Naisip ko yung Brilliant AHA kasi ang dami talagang nagre-request sa akin na mag-create ng another product for Brilliant AHA series. So, it's a new product na hindi lang pang face. It's for the body as well. Pinost ko po yung mga pictures ko nung may mga rashes ako. As in, hindi mo aakalain na talaga naman na mawawala pa yon. But sa continuous na paggamit ko and habang dinedevelop, syempre, alam nyo naman yan na palaging ako yung guinea pig namin kapag nagde-develop kami ng product. So, ginagamit-gamit ko siya, pero hindi ako nahirapan na mag-develop kasi itong product na to, it was offered to me during our trip nung nagpunta po kami ng France. So, yung mga active ingredients po nito ay galing pa po sa France. Nagkaroon na talaga ng mga plano. Kumbaga, nung na-hospital ako, nagkaroon lang talaga ako ng mga idea, no, why not gamitin ko yung mga active ingredients na to. So, yung mga active ingredients na to, it is patented. Yung iba dito, exclusive sa amin. So, meron siyang niacinamide PC. So, hindi lang siya niacinamide. Niacinamide PC. So, i-explain ko yan further sa mga susunod na videos ko. Meron din siyang Vegeless AHA. So, hindi lang siya basta AHA. As in, improve pa siya. And meron din siyang hyaluron. So, i-explain ko yan further sa mga susunod kong video. As in, grabe. Bukod sa patented, improve pa yung mga ingredients natin. So, pinagsama-sama ko yung mga ingredients na yon. So, again, it was offered to me galing ng France na punta ako sa hospital and then naisip ko yung idea and then nag-R&D kami, tinry ko yung product, binalik ko sa R&D, try ko ulit until nakuha namin. Actually, katulong ko si Ma'am Mylene sa pag-develop ng product kasi yung when it comes to scent, nakakatulong ko siya. So, nagpapadala din kami ng sample sa kanya. Witness siya sa pag-create namin ng product na to. So everyone, I am proud to announce that we created a new product. So galing ng France to na hospital si Miss Glenda, nakagawa po kami ng bagong product. It is the Face and Body Gentle Essence Brilliant AHA. So hindi lang siya pang face. Siyempre, yung allergies ko po ay buong katawan talaga. So, pwede nyo yung gamitin sa face nyo, sa body nyo, sa lahat, sa lahat-lahat. So, wala ka nang hahanapin pa.